Yan, welcome back sa panibagong vlog mga idol, no? So sasagutin lang natin yung nagtanong mga lods. Mas maganda siguro dito natin sagutin para yung iba alam din nila, no? Sa mga nakakaalam na, so goods na yon sa inyo. Sa mga hindi pa nakakaalam, kasi siyempre marami, mas marami pa rin yung hindi nakakaalam, lalo yung mga gusto mag M C Taxi, no? Si Joyride. Ayan, so ito kasi yung tanong niya mga lods. Ayan. Ayan mga lods. So sagutin natin yan. Ang sagot ko dyan mga idol, kasi sa akin nagtanong, ay pwede mong ipahiram yung motor mo sa rider na gusto mo, kung sino yung rider na gusto mo, pero siya mismo yung magre-register sa <coughs> M C Joyride. No, hindi pwedeng ikaw nag-register tapos ipapahiram mo sa ibang rider. Ayan, so bawal yun mga idol. Bawal na bawal yun kasi nga, kasi kung ikaw yung nag-register tapos pinahiram mo, kumbaga ano na yan eh, pinahiram mo na yung account mo sa ibang rider. Bawal yun mga lods. Ayan, sana naintindihan mo yung ganon. So, kung gusto mong magpa, kung marami kang motor at gusto mong ipasok sa Joyride, maghanap ka ng uh, mapagkakatiwalaang rider. Siya na yung mismong mag-register doon. No, bigyan mo lang siyang authorization para gamitin yung iyong motor, no? Kasi pag nag-apply is kailangan talaga yun mga idol. Halimbawa ako, uh, gusto kong mag-M C taxi tapos wala akong motor, tapos may motor yung tiyuhin ko, pwede mo siyang hiramin, no? Uh, ipaalam mo sa kanya na yung motor niya is gagamitin mo sa M C taxi. Ayan, tapos hingi, hingi ka sa kanya ng authorization na pwede mo siyang gamitin. Ganun lang yung gagawin mo mga lods. Ayan, ganun lang yung gagawin nyo. Kung gusto nyo marami kayong motor dyan at uh, gusto nyo hindi nyo nagagamit at gusto nyo kumita habang nasa bahay ka lang gamit ng motor mo, yun na lang gagawin mo boss, no? Idol na lang para walang aberya, no? <coughs> Ibigyan mo sila ng authorization tapos i-apply nila sa Joyride. Halimbawa, dalawa motor mo. Ulitin natin, dalawa motor mo. Ay tatlo motor mo. Yung isa, isang motor mo, pang sarili mong gamit. Tapos yung dalawa nakatambak lang. Ang gagawin mo doon mga lods, maghanap ka ng rider na pagkakatiwalaan mo. Ayan, kung sino man yung pagkakatiwalaan mo rider, i-apply niya mismo sa M C Taxi. Ayan. Ang gagawin mo lang doon ay ibibigay mo yung uh, bibigyan mo lang siya ng authorization <coughs> authorization letter, I D mo, na pwede nilang gamitin yung inyong unit. So ganun lang naman yung diskarte mga lods.
No? <coughs> Huwag yung ikaw yung magre-register tapos ipapagamit mo sa ibang rider. Bawal yun mga lodi. Bawal na bawal yun kay M C Taxi mga lods. Kahit anong M C, M C Taxi naman yan, no? Kahit nga sabi mong habal yan, bawal pa rin yan. Pinagamit mo yung motor mo sa habal, tapos nagkaroon ng problema, siyempre ikaw yung ha-, ah, hahanapin, ikaw yung tutugisin mga boss. Yan, so ganun lang boss, no? Ito yung sagot ko sa iyo. So yun, God bless boss. How about you?